Magandang tanghali po mga kalaki, alas onse na po ng umaga. Siyempre ngayon pong July thirty, sino po ang gustong tumaya dyan ng mga panglotong jackpot na pangmalakasan po? Ano po? Yung mga loto po dyan na tatayaan natin sa Pilipinas at abroad, naglalakihan po ang mga prices mga kalaki. Napakaganda po ang mga numero na ibibigay ko po sa inyo ngayon mga kalaki. At gusto ko may manalo sa inyo ng five digit lucky numbers o kaya po ng jackpot uli mga kalaki. Okay. Sa mga nagtatanong po kung may napanalo na po akong jackpot, napakadami po kasi nagtatanong. Confidential po mga kalaki, pero meron na po, pero hindi po natin pinopost kasi po confidential naman po mga kalaki. At sa mga nagtatanong po bakit hindi daw po ako mayaman, confidential din po mga kalaki. Ayan po, hindi naman po tayo nagyayabang po ng ating yaman, hindi po tayo nagyayabang ng mga kung ano pong meron tayo sa buhay. Ang gusto ko lang po, magbigay na magbigay ng mga lucky number sa inyo, magsumada na magsumada. At syempre po mga kalaki, sa mga napapanalo po na, namin, nakapost po yan sa Facebook. Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala. At sa mga nagbabalato po, kahit di po kami humihingi, nagbibigay po sila ng balato, maraming maraming salamat po. Alam po yan ng mga lucky followers na yan, kung sino-sino po yung mga napanalo na natin yan, alam na po nila sa sarili na yan mga kalaki. Kaya ngayon, gusto ko, na nanonood ka, ikaw naman po ang mapanalo namin. Okay, think positive lang po tayo. Lagi ko pong sinasabi, maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba. Huwag po tayo nagsasabi ng mga negative. Dahil alam ko naman nanonood ka sa amin. Kunin mo na lang ang mga lucky numbers na sinasabi ko, baka ikaw ang dapuan ng swerte. Okay, kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Sabay-sabay po tayo. Gusto mo bang maging milyonaryo? Okay mga kalaki, eto na po. Umpisahan natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. ten digit lucky numbers abroad. Number twenty-seven, number thirty-four, number nineteen, number forty-eight, number forty-one, number sixty, number sixty-three, number fifty-five, number thirty-six, at number nineteen. Ayan po mga kalaki ang ating ten digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Number twenty, number twenty-four, number twenty-eight, number thirty-seven, number twenty-nine, number thirty-one, number seventeen, at number six. Okay mga kalaki, at syempre sunod na po natin ang seven digit lucky numbers abroad. Ito na po, number thirty, number thirty-two, number thirty-six, number twenty-eight, number twenty-three, number fifteen, at number seven. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito na, kunin mo na. Number eight, number twenty-four, number twenty-two, number eighteen, number ten, at number eleven. At ito naman po ang six digit lucky number zero to nine. Kunin mo na rin mga kalaki. Number three, number one, number two, number eight, number zero, at number nine. At syempre po mga kalaki, ito pong pinakalas, ang five digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number fourteen, number twenty-one, number twenty-seven, number thirty-three, at number thirty-six. Ayan po mga kalaki ating mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Pero bago ko po ibigay ang mga lucky numbers sa Pilipinas, para po sa masusugid nating mga lucky followers, nako po, dapat po nakafollow po kayo sa mga legit na account namin na. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha ang picture ko, namin ni Lola, ginagawang profile, hindi po kami yan. Baka mali ka nang nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan. Baka mali ka nang nafa-follow o pinapanood, hindi po kami yan. Subukan nyo pong tawagan yung mga fake account na yan, hindi po sasagot yan kasi hindi nyo ako makikita doon kasi nga po hindi ako yon. Ito po ang legit na account natin mga kalaki. Dito nyo po ako pwedeng makausap anytime po mga kalaki. Basta sabihin nyo lamang po, tatawagan ko po kayo, okay? At syempre po mga kalaki, madali lang hanapin yan. Tandaan nyo po, Red Parunquin ang i-type dito sa Facebook mga kalaki. At meron kaming two hundred forty-five thousand followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po kami second account, uh, Aris Gatchalian. Okay, meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong uh, seventeen thousand followers. At syempre po TikTok na meron tayong four hundred forty-five thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart lang heart mga kalaki, automatic po. Padadala kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger mo at tatayaan mo o alagaan mo ng three days bago nyo po bitawan or palitan. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Wedding mga kalaki, ako po magbibigay sa iyo. At syempre po mga kalaki ha, uh, ang mga ibibigay ko po two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digit, depende po sa tatayaan mo. Okay mga kalaki, at tandaan nyo po, bibigyan ko po ng discount ang sasali po sa amin sa private consultation para member ka sa amin ng tatlong buwan ng July, August at September. Okay, kaya mga kalaki, tutok na po rito mga kalaki. Okay, sa mga interesado po na gustong subukan ang aming private consultation, abay message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin. Okay? At bibigyan ko po kayo ng discount. At syempre, i-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman pag kinode ko ang birth month o birth year mo, eh isa ka pala sa mapapa, mapalad na mapapanalo namin. Baka nandito ang swerte mo. I-try mo na ang private consultation namin. Okay? Ito po ay walang pilitan sa mga gusto lamang po. Kaya panoorin niyo po mga kalaki. At ito na po, ituloy na natin ang pamimigay ng mga lucky number six forty-two Pilipinas. Kunin mo na. Ito po ang Jackpot Lotto Pilipinas six forty-two number sixteen, number thirty-three, number twenty-eight, number forty, number fourteen, at number twenty-one. At ito naman po ang six forty-five number eighteen, number thirty-nine, number forty-two, number twenty-seven, number ten, at number five. At ito naman po ang six forty-nine, number twenty-three, number thirty-eight, number forty-one, number seventeen, number twenty-nine, at number thirty-two. At ito naman po ang six fifty-eight, six-digit lucky numbers mga kalaki. Kunin mo na rin. Number fifteen, number twenty-four, number twenty-six, number twenty, number five, at number fourteen. Ayan po mga kalaki. At ito ang pinakalas, six-digit lucky number six fifty-eight. Ito ang tatayan ko mamaya at saka yung six fifty-five. Kunin mo na mga kalaki. Number twenty-nine, number thirty-seven, number forty-one, number forty-three, number sixteen, at number eight. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, huwag nyo agad bibitawan. Alagaan nyo po ng three days bago po palitan. Okay, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo, ayan, uy, sa ating mga O F W po dyan sa Hong Kong. Ayan po, kila Ate Nida at kila Ma'am Joy, ano, kila Ma'am Anjoy. An-, Anjoy yung sabi niya, kapangalan mo pa, ka, ka, kapangalan mo pa yung pinsan ko si Anjoy. Ayan po, kay Ma'am Anjoy, hello po, tsaka kay Ate Nida. Hello po sa inyo, humihingi po sila ng three-digit lucky numbers Hong Kong. Papadalan kita. At syempre po, balik po tayo dito sa Pilipinas para po sa mga tricycle driver at mga driver naman po dyan po sa may Bicol region. Hello, shout out po dyan sa may Bicol region, sa may, saan sa Bicol to? Okay. Palawan ba? Palawan, Bicol region ba ang Palawan? O basta, hello dyan, sige, sa Bicol, sa Palawan, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood po sa mga driver at sa mga uh, jeepney driver, sa tricycle driver dyan. Shout out po dyan kila Kuya Tomas. Hello po. At kila Mang Intoy. Hello po. Shout po sa inyo. Padadala ko po kayo ng two-digit lucky numbers sa weteng.
Anong oras na?
Good luck po.
Marlboro nga po.